Bago natin sabugan si Camille, no, excited na kami sa Mommy Dearest. Invite na natin ating mga tiktropa. Go!
Yes, sa Monday na po, Feb 24, ang Mommy Dearest. Pangalawa po kami, so 3:20 p.m. Sabay-sabay po nating subaybayan ang storya ng dalawang klaseng ina.
Yes.
Di ba, Mars?
Yes, Mars. Ayan, huwag niyo kakalimutan Monday po. Monday to Friday, 3:20 po ng hapon.
Ayan. At syempre, panoorin niyo na rin ang Binibining Marikit. Monday to Friday, Saturday po kami ngayon. Eto na! Camille, ang katanungan, magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Yan! Sit down, you're rocking the boat. Okay na, ilagay mo na yan.
Camille, maniwala ka lang sa amin.
Oh, ano?
Oo.
Wala pa, wala pa. Sandali lang, oh.
Wala pa ba?
Camille.
Sorry, sorry, sorry.
Eto na ang iyong unang Sang Tanong!
Sang Sabog!
Sabog! Alin dito ang isa sa naging sideline ng veteran actress na si Amy Austria bago pa siya naging artista? A. Nagtitinda ng chewing gum or B. Nagtitinda ng gulaman. Oh, mauna na kayo. Sige, mauna na kayo. Oh.
Alam na alam ni Alex.
Oo, kaibigan, kaedad ko yun.
Amy Austria.
Oo, Amy Austria.
Oh.
Gulaman.
Gulaman. Bakit?
Oo, kasi meron niyang linya sa nung artista siya, ang unang linya niya na pumasok, sabi niya, gusto ko lang gulaman mo na mahal kita.
Ah.
Ayun! Gusto ko lang gulaman.
Oh.
Ang ganda ng ako.
Oo! Oo, oo. Totoo yun, gulaman talaga.
Habang umiiyak yan, ha?
Oo.
Napaiyak ko si Jason.
Gusto ko lang gulaman mo, mahal na mahal kita.
Ah, doon siya nanalo ng award.
Tapos sabi niya, magsago ka!
Ah, magsago ka.
Yun.
Ang galing.
Ay nako, puro kayo ano, hindi pag yung mga boys, puro kalokohan lang ang alam niya.
galing.
No.
Ate Camille.
Sorry, sorry, Faith.
Sa totoo lang kasi, si Miss Amy talaga. Ay, Amy, Amy po.
Sino si Amy?
Doon pa lang! Doon pa lang! Doon pa lang! Doon pa lang! Doon pa lang!
Doon pa lang ha.
Camille to, Camille! Galangin mo naman yung bisita!
Siyempre, siyempre.
Camille, nagtitinda siya ng chewing gum.
Oo, kasi syempre, di ba si
Yung nakwento niya sa akin, magkatabi kami sa ano, sa isang tent lang kami.
Oo.
No, isang beses, ang daming tenga. Oo, totoo.
Totoo. Tsaka si Miss Amy kasi
Nakwento niya, umiiyak pa siya.
Hindi totoo yan.
Niya.
Hindi, si Miss Amy kasi maganda, di ba? Ang tawag sa mga magagandang babae, chicks. Oh, so binibenta niya, chiclet.
Hindi.
Di ba, bagay?
Hindi.
Oo, ganun lang.
Camille! Camille, hindi totoo yan!
Camille, tingnan mo yung ano niya, yung panga niya, yung jawline niya, kakabubble gang niya yun.
Hindi. Hindi totoo yan. Camille!
Totoo yan, Camille.
Sexy pag ngumunguya ka ng chewing gum.
Wala dito si Ami, nasa Austria siya.
Cams, sa akin ka maniwala, Cams.
Ami Austria.
Wala siya. Hindi nila nakausap yun.
Oh, at dahil Sasagot na si Camille.
Wala.
Ano sagot mo dyan?
Yes.
A, nagtitinda ng chewing gum or B, nagtitinda ng gulaman?
Camille.
Nagtitinda ng gulaman.
Ang galing mo, Camille!
Mars!
Galing mo, Camille.
Maniwala ako sa'yo, kuya.
Mars, ba't ganon?
Pag napahamak ako, ah.
Ang sakit, ha?
Kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
Mar, sabi ko sa'yo, nakwento sa akin.
Ang yabang mo pa, Alex, ah.
Ay, nako.
Kaya nga eh.
At least, gulaman mo na
Pinanood ko yung ano mo ah, kuya.
Ayan, sabi ko sa'yo eh, Camille.
Mars, di ba sabi ko sa'yo? Ano ba? Akala ko close tayo.
Mars, akala ko ipapahamak mo ko today.
Hindi, ano ba? Dikit tayo eh.
Chewing gum?
Dikit tayo dito.
Tinutulungan niya.
Miss A yun ah.
Tinutulungan niya yung nanay niya. Alright, ito ang pangalawang Sang Tanong.
Sang Sabog!
Okay. Ayon kay Rocco Nacino, unang pagkikita pa lang nila ng asawa niyang si Melissa, ay nararamdaman niya na ang spark.
Alam ko yan.
Pero hindi niya muna ito nilapitan. Bakit? A. Dahil may kasama siyang girlfriend nung araw na yon. Or B. Dahil amoy pawis siya nung araw na yon.
Oo. Ano?
Yes, kayo girls.
Ay, dahil syempre may kasamang girlfriend siya.
Ay.
Totoo!
Oo, yung spark na nararamdaman niya yon, hindi yun spark, konsensya ang tawag doon. Kasi kung may kasama kang girlfriend mo, tapos nakakita ka ng maganda, tapos nakaramdam ka ng iba, ay mali yun.
Totoo
Diba?
I-hold mo muna yun. Oo.
At saka kung may kasama kang shota, sparse plug daw.
Ano sparse? Ano? Sparse? Sparse. Ano yun?
Sparse plug.
Ayun.
Oo. Kailangan mo muna hugutin bago lumaban ulit sa iba.
Kulang na lang, sabi mo.
Ganon.
Kulang na lang.
Mars, feeling ko, tama sila.
Oh, ano?
Alam namin yan.
Natatawa na lang ako sa'yo dahil pinapangunahan nyo na emosyon eh.
Oo nga.
Mag-isip tayo dito.
Tama.
Tumulong tayo kay Camille.
Siyempre.
Pinagpapawisan yan kasi di siya lumapit kasi may putok siya.
Okay.
Ano ang English ng putok? Di ba spark?
Spark.
Oo.
Pag may putok ka, spark yun.
Ayun.
Kaya hindi ako lalapit pag may pawis.
Wag. May amoy.
Nakaka- turn off yun.
Oh.
Di ba?
Tama, may amoy yun.
Huwag kayo puro babae. Kapwa nyo babae, pagbibintangan nyo.
Yeah.
Oh, wag ganun, wag ganun.
At saka yung
Kaysa naman sa lalaki laging ano, manloloko.
Alex, inaano ka namin?
Manloloko mga lalaki.
Hindi naman.
Hindi! Sa tanong lang na to!
Ay,
Hindi naman lahat ng babae. Mamang, iba ka doon. Iba ka doon. Iba kayo.
Iba.
Iba kayo.
Pwera kami ni Mama.
Kasama? Ako kasama doon?
Hindi, siyempre kayo.
Dito sa show, kami lang ni Mama.
Ah, kala ko Magkakampi tayo, Alex.
Sila lang okay. Sila lang okay.
Okay.
Gulong-gulo na si Ate Camille.
Mamang, mamang, perfect ka.
Ayan, Oh, nasabi ko si Alex.
Perfect ka. Sobrang bagay ka dito.
Ayan. <laughs> Okay, Camille, linisin mo na yung windshield mo na. Yan. Ano? Ano ang magiging kasagutan mo yan? A, dahil may kasama siyang girlfriend nung araw na yon, or B, dahil amoy pawis siya.
Amoy pawis.
Amoy pa!
Mars, may kasama.
Camille!
May kasamang shota.
Pinahamak ako nito.
Babawi kami!
May kasama siya ng time na yun. May kasama siya.
Siyempre, may kasama siyang girlfriend.
Nagkamali ka dyan.
May kasamang girlfriend.
May kasama siya.
May kasamang girlfriend.
Sure ka na doon, ha? Sure ka na? Okay.
Hindi pa. O sige.
May kasamang girlfriend. Kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
Yay! Huwag kayong magulo. Halika na. Halika na. Camille, kumusta naman yan? Kasi nung last time, si Iya ang nasabugan, di ba?
Oo, parang first time kong masabugan.
<laughs>
Nakaka-fresh naman.
Eh, total, napaka-fresh naman ang bagong itsura mo ngayon eh. Bagay na bagay sa yung puting pulbos, Camille.
Oo.
Correct.
Oo, bagong pulbos.
Ang ganda-ganda mo ngayon, Camille.
Yeah, Mommy Dearest, Mommy Dearest.
Ayan, Mami.
Oh, promote again, Mommy Dearest. Go.
Yes, Mommy Dearest.
Yes.
Mommy Dearest po, sa Lunes na po, sabay-sabay po natin panoorin.
Pero nakakatakot yung ano na yan. Ah. Parang may twist, no?
Oo nga. First time kong magkukontrabida role, Kuya Kim.
Oo.
Tapos, I think yun yung isa sa mga challenge namin ni Kat. Kasi si Kat, syempre, sanay tayo na siya yung nang-aaway.
Oo.
Ngayon, siya na ang inaapi.
Oo.
Tapos ako naman, ako na yung nang-aapi, kaya namamaos ako palagi.
Alam mo,
Eh, nung bata ka naman, inapi ka ng todo-todo eh.
O kaya nga, paghihiganti ko to sa lahat ng nang-api sa akin.
Di ba? Ayan.
Ayan, maghihigante na po si Princess
hindi.
Princess Sarah.
Sarah.
Pinapakita lang dito yung pagiging versatile ninyong dalawa. Diba?
Yeah.
Yun.
Okay, guys. Maraming maraming salamat sa dalawa nating Mommy Dearest.